Mga kaugnay, isa ka bang professional, isang empleyado o isang politiko sa inyong lugar na nangarap na makapagsuot ng uniforme ng kasundaluhan at makapagsilbi sa bayan bilang isang laang kawal? Tara at alamin kung sino-sino at ano nga ba ang kailangan upang maging isang laang kawal ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayon sa Republic Act Number seven zero seven seven o mas kilala sa tawag na Citizen Armed Force o Armed Forces of the Philippines Reservist Act, naglalayong ang batas na ito na magkaroon ng reserve force na lalo pa magpapalawak ng sandatahang lakas ng Pilipinas na magagamit sa panahon ng giyera, pananakop o rebelyon. Mahalaga ang papel ng isang laang kawal lalo na sa panahon ng kalamidad. Sila ang nagbibigay tulong hindi lamang sa regular force kundi sa pamahalaan at bayan. Nandyan din sila sa tuwing magkakaroon ng mga rescue and relief operations at mga gift-giving activities bilang dagdag pwersa maging sa iba pang mga aktibidad na kailangan ng kanilang agapay. Ngunit sino-sino nga ba ang mga individual na kwalipikado at maaaring mag-apply sa laang kawal na sandatahang lakas ng Pilipinas?
So ako'y nananawagan sa lahat ng ating mga local chief executive. Nasa batas po yan na ang ating uh, under uh, section uh, fifteen to twenty-one of Republic Act seven zero seven seven or otherwise known as Citizen Armed Forces of the Philippines Reservist Act of nineteen ninety-one. Nakasaad po doon na obligasyon po natin, lalo na ng mga local chief executive, na irehistro sa ating uh, locality ang lahat ng reservist na nandyan. Ito po ay pangungunahan, ang magiging chairman ay ang ating local civil registrar. So hindi po ito ligtas kasi nasa batas po natin ng nineteen eighty-seven Constitution na tayo po ay mandatory na mag-serve as Citizen Armed Forces of the Philippines. So in times of war, tayo ay kailangan.
At kung ikaw nga ay isang individual na nagnanais mag-apply o pumasok bilang isang laang kawal, saan nga ba maaaring pumunta at mag-apply?
Meron tayong one hundred twenty na kuta sa buong Region three na inaanyayahan namin yung uh, gustong magiging uh, part ng training ay pumunta dito, mag-apply kayo either sa, sa lahat ng ating uh, C D C unit ng uh, buong Region three. To produce yung mga clearances like uh, barangay clearance, police clearance, N B I, uh, medical certificate. Pwede kayong magpa-medical either sa private or government hospitals, provided na kumpleto siya. May x-ray, may E C G, may uh, yung hepatitis B, at kasama dito ang drug test.
Now, uh, kasama din dito sa mga requirements ang yung transcript of records. Uh, kasi kailangan yon para at least uh, kung ikaw ay magpakomisyon, kasama na yan sa require natin. Then, uh, P F T, magkaroon ng uh, physical fitness test.
At kung isa ka ng kwalipikadong individual na mapasok bilang isang laang kawal, pagdadaanan nyo ang apatnapung limang araw na Basic Citizen Military Training upang hasain at ituro ang mga basic military knowledge and skills. Masarap sa pakiramdam na pagsilbihan ng ating bayan. At bilang isang Pilipino, tungkulin din natin na tumulong sa ating kapwa sa oras ng pangangailangan, mapa-regular force, reserve force o isa mang pribadong individual. Hanggang sa susunod nating episode, ako pa rin si Fresher Jer Madrid para sa ating Tuklas, Kaalaman!